Ayun, so mga idol, no? Blow your horn, no? Galing ng Batanes, mga idol, syempre. Papahuli ba naman tayo? Kailangan natin ng t-shirt, no? So mga lods, no, dito sa Batanes, no, ngayon is April 9, mag-aalauna, so katatapos lang ng aming South Tour, no? Nasa labas ako na dahil brownout po ngayon dito. Nagpalit ata ng bagong genset, kaya mamaya pa daw 5 PM yung ilaw. So okay lang yan. Bili natin yung mga pinamili natin na souvenir, no? 220 po ito dito sa Batanes. Sa Honesty Store is at na 195 lang po yung pambabae. Bumili din ako ng pangmaliit na bata, no? So, ayan. And bumili rin po ako ng isa. Ayan. So, ako mas gaganda ako sa black eh. Ayan po. Extra small siya. Blow Your Horn, Batanes, Philippines. Ganda. 195 naman to dun. Ay, pasalubong naman po tayo mga idol, no? So, ang nangyari po, eh, maganda naman yung kabuuan ng aking tour sa Batanes, mga lods, no? And bumili pala ako sa Honesty Store ng ano, Wakay Chips. Yan, Wakay. And bumili rin ako ng seaweed chips, mga idol. Seaweed chips. Eh, ito nasa vlog ko to mga idol na una. And bumili ko syempre ng Blow Your Horn keychain, di ba? Ganda. And lastly, meron akong malunggay cookies baon ko sa airport bukas. Alright, so yun. Sabi ko na siya ulit, no? And ayan po, at syempre nasa aking gilid ang kanilang ube, no? Halaya na binili ko po dun sa Sabtang kahapon. Kain tayo mga idol. Ang sarap. Kung sana magkape kaya lang medyo alanganin na eh. So yun mga idol, no, kwentuhan lang tayo, no, about dun sa naging tour ko po sa Batanes. Honestly, masasabi ko talaga na ang babait po ng tao dito. Kita niyo po, ang laki-laki po ng pinagstayan ko dito. Homestay ako mga idol, pwede ko magluto, no? Ulitin ko ulit mga idol, pasensya na at hindi ko sa nakakat yung video kasi na wala po akong pang-edit dahil nagpalit po ako ng phone, wala po yung ano, nasira po yung aking pang-edit, no? So direktahan na po ako mag-upload. Since wala na rin pong oras sa Batanes dahil sobrang ikli po ng araw ko dito. Dumating po ako dito isa Sunday ng lunch na, no? Mga 12 past 12 na kasi delayed flight po si Pal, no? <laughs> Sinisi agad si Pal, no? Pero kasi si Pal parang nag-adjust siya nag-adjust sila ng oras, no? Tapos pagdating doon, hindi agad yung aircraft na sasakyan namin, hindi siya available agad-agad kasi parang sa pinanggalingan niya parang nagkaroon ng delay. So, yun nga, delayed flight talaga. <laughs> So, ang nangyari mga lods, ang ganun, no? Para sa akin, kung pupunta nga kayo dito, same din sa takot ko dati na baka mamaya, eh, kukuha ka ng tour sa Manila, di ba? Tapos pupunta ka ng Batanes. Same din naman daw, papasa ka dito kasi wala naman silang ano, may mga contact. Alam mo naman siyempre ang mga travel agency, siyempre pasahan lang naman din sila, siyempre, di ba? Pero para sa akin kasi, mas gusto ko sure na dito na. Takot din ako mas kami. Kasi before nag-travel ako, hindi naman ako na-scam sa agency nila, pero hindi ko nagustuhan kasi yung service nila dati. Yung sa dati ko yun, pinuntahan ko actually. El Nido, Palawan, hindi ko na babanggitin yung travel agency kasi masyado namang nag-sorry naman sila sa ginawa nila, no? So, all in all, okay na din naman kahit papaano napagtiyagaan ko yung tour kasama ko yung family ko. Hindi ko na sana yun eh, ano eh, ayoko siyang gawan na lang ng content kasi masyadong personal yung lakad namin. Na dismaya lang ako sa ginawa nila. So, nadala ako sa ganun tour, no? Tapos yun, so nakakuha nga ako ng magandang tiyempo sa Batanes. Actually ngayon is April 9, no? Araw ng Kagitingan. Then bukas po is Idul Fitr, no? April 10, 2024, no? Idul Fitr. Kaya sabi ko, pwede kong i-leave yung Monday. So, absent ako, talagang nag-leave na ako ng Monday. So, Sunday pa lang wala na ako sa Manila. Kaya yun, ang nangyari sa akin biglaan mga idol, talagang compressed tour ang nangyari. So, mahal ng ticket ko, 12,000 po ang one way. Yung iba kasi swerte, nakakakuha ng 7, hindi ko alam, 7K, 5K. Pero matagal po nilang binook yun. For example, ngayon po, kung mapapanood yung video ko ngayon, no? April 9, 2024, araw po ng Kagitingan ngayon. So, salute doon sa ating mga magigiting, no? So, ang nangyari po mga idol, eh, kinuha ko na lang talaga. Kinuha ko na yung pagkakataon para makapunta ng Batanes. Na tapat din sabi ko summertime. Kaya okay din kasi takot po ako magbiyahe na before din po nagpalawan din po ako dati, El Nido. Hindi namin na-enjoy kasi nga po may bagyo. So ito nga po medyo makulimlim po ngayon sa Batanes, no? Alauna po ng hapon yun. Wala naman pong ano, ambon lang po pero natuloy pa rin yung tour namin kanina. South tour lang naman po kami. So expect nyo siguro kung nagsabtang kayo medyo maalon. So ano pa kaya Itbayat, di ba?
Itbayat po talaga na, yun ang hindi ko napuntahan mga idol. Kaya possible po bumalik po ako dito, baka possible next year, balikan ko po tong Batanes, no. So abangan natin, depende po sa mga pagkakataon dahil marami pa tayo pupuntahan mga idol, no. So para sa akin po, ang bilin ko lang, kung gusto nyo magbiyahe na next year, tapat nyo po ng araw ng kagitingan, then ilib nyo na lang po yung ano, mag-sacrifice na lang siguro, or kung gusto nyo Holy Week, pwede naman kasi maaraw po yun, wala pong bagyo talaga nun. So makakachempo kayo na magaganda. Hindi po talaga masyadong maalon. Yun po yun eh. Dito kasi kahapon medyo kalmado pa yung lakad namin na yun, yung papuntang Sabtang. So medyo maganda-ganda po. And then ang akin po nagustuhan ko lang dito sa homestay, pwede po kayo magluto dito sa bahay. Kasi may iba pong accommodation na bawal magluto, may ibang hotel bawal magluto. Dito po kasi sobrang ganda. Nagustuhan ko po siya talagang naasikaso nila ako, no. Then sinabi ko sa kanila yung pagkalapag na pagkalapag ko, mapanood niyo po kung marereview niyo po yung dati kong mga previous po na in-upload ko na day 1 ko sa Batanes, no, na nilakad ko mula airport hanggang National Road nila, no. Kaya na maikutin mga idol, mainit na kasi nung time na yun kaya medyo sunog na ako noon. Kaya so ang nangyari po eh may napuntahan ako, may napagtanungan ako hotel 1.8, din meron din 2.4, Ocean View siya. Yung 1.8 po dun po malapit sa airport. Kakain pa ako ng halo-halo, pero gaganda po ng mga hotel nila din. Siguro dito po ako dinala ng pagkakataon para kahit papaano makapag-rest po ako. Kausap ko na po yung may-ari ng ano, ng travel agency, kanila rin po tong bahay, no. So natsyempo pa, galing daw dito yung taga ABS-CBN na Can't Buy Me Love na mga staff, no. Chris Villanueva daw sa galing dito, dun sa room ko pa nga, no. So hindi pa nga nalinis yung isang kwarto kasi umalis sila, no. So marami sila. So may mga naiwan pa sila mga gamit, mga toyo, patis doon. <laughs> So yun nga, maganda po dito kasi nga unang-una free wifi, 800 lang po yung kwarto ko dito, aircon po siya, may shower, pwede ka magluto, may ref, may libre tubig, may mineral water po sila, safe po ang tubig dito. And then yung akin po eh, maganda po yung bed ko, medyo maluwag-luwag po siya, pang dalawang tao kasya. Meron din po sa room 1, dalawa po yung bed. Then sa room 3, parang tatlo po yung bed. So kung buong pamilya kayo, ito po, kontakin niyo po itong ano na to, agency na ito. Bibigay ko po mamaya dito yung gusto niyo, pasok tayo sa loob, pakita ko po kasi medyo brown out lang po ngayon kasi nagpalit po kasi ng genset dito sa Batanes, no. So tara mga idol, pakita ko sa inyo. So ikot ko muna kayo sa garden nila. Yan. Gusto niyo maglibang-libang dito, yan po. Yan po yung pinaka garden po nila na napakaganda. Yan. Yan po. Yan. Yan po yung, hindi ko alam kung buko, magbibigyan kayo ng buko, pero Yung buko po kasi, may nagbigay naman kahapon pero si kuya na, nakabalat na siya. Mapakita ko po maya maya. Yung mangga, pwede naman tayo yung manghingi. Paalam tayo sa may-ari, no? Pwede makahingi ng mangga, yan, no? May mga bunga na. Ayun po. Tour ko kayo sa ano. Pakita ko na po yung pangalan ng ano, ng homestay na to. Marfel Lodge. Search nyo na lang po mga idol. Mamaya pakita ko rin sa inyo yung mga hahanapin. Kita po ba? Okay. So pasok tayo mga lods, no? Pasok tayo sa loob. Medyo madilim nga lang sa loob. Alright. So dito po, andito kanina yung aming, yan, yung mapa nila, no? Kung saan po pupuntahan nyo po lahat, no? Ito po yung Itbayat, no? Dito po yung mga nalalabi na mga isla ng Pilipinas. Mabudis. Yan po atin. Meron daw pong mga nakabase dyan ng mga Marines. O, mga kasundaluhan natin, nandyan po lahat, no? So, yung mangilan-ngilan po na magbabantay ng ating isla para maprotektahan po ang dulo ng Pilipinas, no? So, ito po yung mga pwedeng puntahan dito sa Batanes. Iba-iba na po yan. So, per island po mga idol meron eh. So, ang safe po na lalapagan mo is Batan. Oh, base dun sa sinabi kanina ni Kuya Tour Guide, di ba? So, Batan, dito po yung Basco, dito po tayo ngayon, dito po yung airport, no? Ayan. So, meron po siyang North and South Tour, no? Okay, so dito po yung Sabtang. Ito po yung pwede nyo mapuntahan dito kung mga 3 o 4 days lang kayo dito Sabtang. Kasi ako po, compressed tour ang nangyari sa akin eh. Yan, mapupuntahan nyo po yan. Yung Honesty Store, yan po, no? Oh, dito na po yan sa Batan. Yan. Yung rock formation. Yan po. Pati yung mga, yung lighthouse daw na to, medyo yung Tayid Lighthouse, medyo may problema pang konti ata government tsaka dun sa may-ari. So, hindi pa nila sinasuggest na puntahan, no? Yun po, yung Chamantad Tinyan Viewpoint, ito napakaganda. Ito sobrang ewan ko na ano ko, na-amaze ako. Tsaka tong ano, Ahaw Stone Art, no? Ito yung sikat din eh. Tsaka tong Turungan Cave, di ko na, alam ko di ko na sa napuntahan eh. Ayun, then ito mga lods, ito yung ano, ito yung kanilang oh, meron silang drone service, oh. Chanpan po yung agency mga idol. Chanpan yan po. Chanpan. Yan, Chanpan. Search nyo na lang po yung Chanpan yan po, oh. Chanpan Tour Services. Tsaka ito pong Marfel's Lodge. Okay, so ito po yung kanilang mga certificate dito. May mga papeles naman po sila. Po.
Meron silang BIR. Dito po mahigpit syempre. Meron silang sanitary permit, fire safety, barangay business clearance, business permit, homestay, Department of Tourism, quality seal, and TripAdvisor meron sila. Yan po, Marfel Lodge. So ito po yung kanilang dining area, no? Ito ay kakain. Ito po yung kanilang napakagandang receiving area, no? And sa loob po kasi wala na talagang ilaw. Andiyan po yung ref nila. Mayroon po silang water dispenser, may ref, may lutuan, pwede kayo magluto. CR kumpleto naman po. Ito po. Pwede kayo mag-shower, no? Wala lang ilaw kasi, pero kita naman dito. Then dito, ayan. Oh, yan. Meron silang toilet na malinis. By the way, meron silang microwave. Right? So, may mga pinggan dito, kompleto. Ayan, oh, meron silang kettle. Wala na kayong hahanapin pa. Oh, ito yung ref nila, no? Kompleto ng condiments. Oh, ito pa yung natira daw ng ABS eh. Ito yung kila ate. So, ako nga, totoo lang mga lods, may tira pa akong pritong isda, hindi ko pa nakakain. Ayan, oh. Oh, sa ref nila, ayan, oh. Bumili akong isda. Hindi ko pa siya nakakain talaga lahat. Uy, may red wine dito. Oh. Tira siguro mga taga ABS to. Hindi, okay lang. <laughs> So yun nga mga lods, no? May bigas pa po ako. Hindi ko pa po siya nauubos, no? Makakatipid po kayo dito mga idol kasi mag-resto-resto kayo kaysa Manila naman. Panila kayo resto, eh, di ba? Ito po yung aking room, si room 2. Yan po. Ito po yung isa. Tao kaya? Parang may tao. Ah, nalinisan na po nila. Ayan, nalinisan na po nila ng bed. Baka po bukas meron na po ditong mag-check-in. Yan po, oh, kung marami kayo, pwede, pwede po. Malinis na yung room, may sarili siyang aparador. May CR. No? Ito po yung CR, yung lapasan, baka may tao po. Kaya po mga lods, no? So ito yung, ang maganda lang dito mga lods, yung kwarto ko, 800 lang. All in na yun, kasama na, aircon na po siya, no? Ito ako sa room 2 ngayon. So, yan, no? Sa labas, mas presko eh. Ito po yung buko na binigay sa akin. Ha? Labas ko pala, buti naalala ko. So tara, samahan niyo ako, magtilad tayo ng buko dito. Magtilad talaga eh, no? So yan mga idol, no? Yan. Yan. So ito yung buko na binigay ni Kuya. Hindi ko pa nadadali. Oh. Buko po, buko, buko. Balatan ko na to.
Ayan, so ito po yung weather dito ngayon. Medyo maulap siya pero wala naman pong ulan, no? Isa lang po talaga mga sabi ko mga idol, puntahan nyo yung Batanes, napakaganda po dito. Ito, masarap nga dito mga idol, oh. Dito kayo mga ano, oh. Pahangin, no? Pwede nga to, kabitan nilang duyan eh. Mag-iinuman kayo dito, di ba? O shot-shot kayo dito ng tropa nyo. Oh. Maya-maya mga idol, pahinga lang ako tapos magbabike tayo mamaya. Try ko magbike. Alright? So ayun, muli mga idol, maraming maraming salamat sa pagtutok sa aking channel, no? Sorry po ulit doon sa mga natagalan kasi wala talaga, uncut po ito mga lods, no? Natamad lang ako mag-ano. <laughs> Install lang panibagong app nung ano, pang-edit natin, no? So ayan nga, muli mga idol, maraming maraming salamat and sana nagustuhan niyo po yung video, no? Kung marami pa kayong tanong, paki-play na lang po yung dati kong mga ginawa, mga nakaraang ginawa ko lang, no? Kasabay ng Batanes tour na to. Para makita nyo po yung mga tips ko din doon na iba. No? So ulitin ko, yung nakuha kong tour is compressed tour. Dumating ako dito ng April, I think 7 yun. Oo, April 7. Sunday. Then, pahinga ako noon kasi delayed flight nga. Yun, so April 8 na nag-start yung aking tour kahapon, which is Sabtang. And half day, half day lang naman, no. Then, nag-sunset pa kami kahapon, nakaya namin yung North Tour. So, nakabalik ako mga hapon na talaga, mga 5, no. So, okay naman eh, walang problema, wala naging problema. Nakapag-sunset pa kami dun sa ano, Rolling Hills, no. And natapos namin siya. Then ngayon nga, April 9, no, araw ng Kagitingan, natapos namin yung South Tour, no. So, pahinga na. Kasi bukas mga idol, balik na ako ng Manila. So, ito yung nakakalungkot na parte, pabalik ka na ng Manila, <laughs> di ba? Trabaho na ulit, pero okay lang, no? Nakakalungkot lang kasi ang ganda, binabitin ako sa Batanes eh. Pero promise, babalik ako dito for the Itbayat Tour, no? So sana makapunta tayo dun sa yung last isla natin. Pupuntahan natin yung mga idol. Sana kasama ko pa rin kayo, no? And tutok lang, maraming maraming salamat sa inyong lahat. And then mga idol, shoutout sa inyong lahat. Napakaganda po ng Batanes, mabuhay kayo. Puntahan niyo po itong lugar na ito, napakaganda po. Sulit po ang punta niyo rito mga idol. Muli, maraming maraming salamat. Mahal ko kayong lahat mga kamahalan. I love you.